Direk, thank you, Direk. Ay, thank you. Wala na. Oo, yan.
Wala baso.
Ay, gusto mo baso? Sige, kuha ka. Doon, kunin mo yung baso doon. Sayang. Yeah.
Wait lang, magsi-CR lang ako saglit.
Siya, sama ko. Ay, wag na. <laughs> Sama ako. <laughs>
Uy, dami niyan para.
Siyempre, TF ko lang to.
Ba?
Kamusta natin yan?
Ayos ah.
Mga atubaw. Ikaw pare, saan ka pupunta?
Sa ako, dito ako. Dito ako sa isa. <laughs>
Ito ka? Si John Wick. Nya! Tangina. Kamusta ko? TF ko lang yan, pare. TF ko lang yan. <laughs> Ngayon ako nakakita ng pera na pareha serial number. <laughs> Pareha sa serial number niyan, mga kabangis. <laughs> Pare, tingnan mo yung pera. Oh. Ngayon ako nakakita ng perang pareha sa serial number, oh.
Uso na ngayon yan.
<laughs> Uso na ba ngayon? Pare sa serial number, ah. Yeah.
Marami bibili niyan.
Ganon din yata lahat eh. Pare sa serial number.
Ayaw, di ma.
<laughs> Let's go, let's go. <laughs>
Ayaw, di ma.
Oh, lahat ko ng damit ngayon, Sunday.
Sunday, uy, sarap. Next, thank you, thank you, Sunday. Boom. Let's go. Let's go, let's go. More money.
PJ. Dito ka na lang.
More money.
Uy, ang dami pera.
Woo!
Uy, ang dami pera, guys.
Yeah.
Ano na?
Woo!
Punta kayo dyan.
Isang
Gusto sa'yo, lumalaban.
Ayos ka, mameng. <laughs> Let's go. Isa upper lang, mameng. The best ka, mameng.
Naligaw ko, tol. Ito na.
Yeah.
Liga, ba't tumataya to?
Direk, thank you, Direk. Oy, ay, thank you. Wala na. Oo, yan, yan.
Walang baso.
Ay, gusto mo baso? Sige, kuha ka. Doon, kunin mo yung baso dun. Sayang. Yeah.
Wait lang, magsi-CR lang ako saglit.
Siya, sama ko. Ay, wag na. Ayaw, di ba? <laughs> Sama ko. <laughs> Sa YouTube po.
Okay.
Nya, ito kasama ko ngayon ang kalaban ni Lolong, ni Bangkil. Nya.
Shout out, Big Boy Bangis. Hello.
Nya, isang thank you po, thank you.
Thank you, salamat, salamat, salamat.
Thank you, brother. Nya, opo.
Thank you, thank you.
Let's go! Nagkita na naman kami ng aking kaibigan, si Boss Lucas. Pare Lucas.
Kamusta?
<laughs> Ayos lang.
Big Boy Bangis, number 1.
Nya.
Follow kayo guys, ha?
Nya. Pangat mo ko. Sandali! Akala ko magkaibigan kami.
Kasi, pakis na lang.
<laughs>
You serious?